Hello guys, mayong evening na to tanan dere. Doon na lang ko gustong tubagon guys sa usapang swertres Tanong Mo Sagot Ko while wala ko ka live ganina, pero ako lang nagipangtigom ang mga pangutana ba. <clears throat> Kung namusta mo ni sa 9 PM, today is August 22. Good luck na lang ninyo ha, basin moingon mo nga ningon mo ko kag no, wala lang kong posta. <laughs> Magkatawa lang jud ko ninyo. Okay. Sige, pwede ba ko nyo ma-share guys, ma-follow my Facebook page and YouTube channel, mga bag-o diyang nananaw sa ko ah. Swertres Daog Ko, NS Barito and YouTube channel. Paki-share naman guys. Okay, manubag na ko ni guys ha. Pwede ba kuno postaan or bagdukan gikan sa source 667 677 009 113 277 577? Pwede ba postaan? Unya, napagoy pakapin 228. So, gikan na sa mga ato mga subscriber, mga fanatics sa usapang swertres Tanong Mo Sagot Ko. Pwede ba? Ang sagot dyan is no. Wala talagang pag-asa. Pero good luck na lang sa inyo kung nipusta mo ana ha. Good luck.